Hi guys! Tara samahan niyo kami tikman itong bagong nagtitrending na naman dahil pinalevel up nila yung sumikat na grilled balut. At para naman sa mga hindi kumakain ng balut, huwag kayo mag-alala dahil meron na rin silang grilled penoy. Ito ang Quiz Grilled Balut and Penoy na matatagpuan nyo sa Kagitingan Street, Barangay twenty-eight, Zone two, Tondo, Manila. Ang nakakatuwa dito guys, kung hindi kayo kumakain ng balot, ginawa na nila ng paraan yan, pati penoy meron na rin sila. Tapos pwede pa kayo mag-request sa balot kung gusto nyo ng maliit na sisiw or malaking sisiw. Pagdating naman sa penoy, pwede nyo rin i-request kung gusto nyo ng dry or yung juicy. At ayan, nire-ready na yung mga order sa kanila. Grabe guys ha, nagulat ako dahil halos wala pa silang three weeks na nag-o-open. Halos nakaka one thousand two hundred pieces na sila ng balot at penoy sa isang araw. Paano ba naman kasi yung nauusong grilled balot ngayon, nilagyan pa nila ng twist. Meron silang teriyaki flavor, adobo flavor, chili garlic flavor, at yung pinaka bestseller sa kanila na cheesy garlic.
Galing ka pang Taguig, no, kuya?
Opo, taga Taguig pa po kami.
Talagang gusto nyo lang matry eh.
Ah, tapos galing din kami doon sa may Quezon City, yung isa niya na. Basta lahat ng may lalabas na nag-ano ng balot, pinupunta na.
Naku, curious kayo, no?
Oo.
Kamusta? Masarap ba?
Okay, masarap. Mas ano to, mas nag-ano siya.
Ah.
Hindi katulad nung iba na chili lang ito. Parang oo, nag-level up.
Ah, nag-level up yung lasa, no?
At dahil nga sa sobrang patok na to ngayon sa buong Pilipinas, nagpapa-franchise na rin sila. At ang nakakatakam pa dito guys, yung sabaw ng balot, tapos mahahaluan pa ng sauce na gawa nila. Nako, ewan ko na lang kung hindi ka pa masarapan dyan. Iba yung style na pag-ihaw nila dito compared dun sa naunang nag-grilled balot. Nakatanggal na kasi siya sa shell, then itatransfer lahat sa isang lalagyan na stainless. Then habang iniihaw, isa-isa na nilang ginagarnish yung toppings ng bawat flavor. Then bubuhusan ng oil para umusok. Then isasarado para umikot yung smoky flavor dun sa buong balot at penoy. Then pag kumulo na, ready to serve na. Oh wow, tignan nyo naman yan guys. Itsura pa lang talagang nakakapanlaway na talaga. Meron din silang mga extra sauce, etong clear suka nila, plus itong special sauce na sila rin ang gumawa. Syempre itatry natin itong apat na flavors na meron sila. Kaya ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, itry na natin.
Okay. Ooh. Kakaibang grilled balot na naman to ah. Cheesy garlic.
Flavor.
<laughs> Try natin. Mm.
Yung lasa ng cheese nila, parang yung ginagamit na mga cheese sa samgyupsal.
Ito naman yung chili garlic flavor nila. Tapos ito yung sisiw. Mm. Malambot. Maanghang, pero masarap. Woo! Mm.
Para sa kagaya ko na hindi masyadong mahilig sa sobrang anghang, ito kayang-kaya. Tolerable yung anghang niya, tsaka masarap. Kaya pala nakaka one thousand two hundred sila sa isang araw ah. Nag-start lang sila noong March seventeen. Ang lakas nila agad. Kasi ang daming twist eh. Merong adobo flavor, tapos may teriyaki pa. Grabe. Pero kaya.
Mm. Mm, light lang yung teriyaki niya.
Then itong special sauce naman nila na itatry natin sa adobo flavor na penoy.
<laughs> Sarap din. Lasang normal lang na egg. Itlog ng manok pero masarap kasi yung sauce nila winner. Lalong sumarap nung sinamahan nila nito. Special sauce, sariling timpla.
Try naman natin yung teriyaki sauce nila kasi sabi nila ito daw yung pinakamasarap. Yung pinaka-type nila. Ito yung sisiw. Ooh. Mm. Bagay nga yung tamis niya. Hindi sobrang tamis. Tapos samahan mo pa ng lasa nung sesame seeds. Sarap nga. Nakatatlong balot na tayo. <laughs> Kailangan natin ng pansugpo pineapple. Oh, refreshing.
So yun lang guys, share ko lang. Sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching. Bye! Mwah!